Handang magsiwalat ang isang dating mambabatas sa Quezon City ng mga alam niya umano kaugnay ng anomalya sa mga flood control project. Ayon yan sa Ombudsman. Nakatutok si Salima Refran.
Isang dating mambabatas ng Quezon City ang nagpaabot kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla ng kahandaang isiwalat ang lahat ng nalalaman sa maanomalyang flood control projects.
Nakatanggap din ako ng tawag kaninang umaga, very early in the morning, isang kaibigan ko, parang siyang go-between sa isang congressman from Quezon City who wants to tell all.
Hihintayin raw ni Remulla ang mga susunod na hakbang ng ex-congressman, pero nagpasabi na raw ito na marami siyang ilalahad. Bagay na susuriin daw niyang mabuti.
Yung involvement niya sa lahat na nangyayari. Tsaka kung paano kalakaran, paano nangyayari lahat yan. Sasabihin niya.
Sir, magtuturo din to ng iba?
Magtuturo. Magtuturo. Ano to? Hindi na siya incumbent. Ano siya? Oh, hindi na siya incumbent.
Ayon sa Quezon City LGU, 331 ang mga flood control projects ng DPWH sa lungsod mula 2022 hanggang 2025. Pero dalawa lang daw sa mga ito ang inaprubahan ng lokal na pamahalaan. Samantala, iniimbestigahan na raw ng Ombudsman ang isang bidder na palaging talo sa maanomalyang flood control projects. Katuwang nito ang Philippine Competition Commission o PCC sa pagsilip sa issue ng bid rigging.
3% of the project cost is given to the losing bidders. Yun yun, yung may for the boys tawag nila. For the boys. So, hinahati-hati yan sa losing bidders, etc., etc. Meron pa ibang binibigyan. Ano na yan? Dating gawin na yan na nangyayari sa DPWH.
Nais rin ni Ombudsman Remulla na makausap ang Sandiganbayan para mailatag ang mga panuntunan sa pagbabalik ng ninakaw na pera ng gobyerno kapalit ng plea bargain o pagpapababa ng kasong kakaharapin. Lalo't may mga nagparamdam na raw kay Ombudsman Remulla na mga kongresista.
May mga congressman daw na gusto lang nilang manahimik at hindi na nila gagawin ulit, magsosoli pa sila sa mga contracts na kung saan nag-contractor sila.
Inatasan na rin ng Ombudsman ng Department of Justice na ituloy ang pag-usig sa limang reklamo ng malversation, graft at perjury para sa limang ghost projects ng DPWH Bulacan First Engineering District. Ibig sabihin, DOJ na magsasagawa ng preliminary investigation at magdadala nito sa korte. Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, nakatutok, 24 Oras.